Kaya hindi buong sanlibutan ang nakinabang, kapatid na Michael, mga mahal na taga-subaybay, kundi ang Iglesia ni Cristo ang nakinabang sa pagtubos na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo.
So it is very important to be a member of the church because the church, which is the Church of Christ, is being redeemed or purchased by the blood of our Lord Jesus Christ.
Akin na ang buong sanlibutan.
Inutil! Tarantado!
Na under sa domination ni Satanas. Take notice, I'm here already.
Ako po si Ka Burnok at ito ang Factbusters! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode dito sa FactBusters PH. Babasahin natin ang isang talata sa Biblia sa Unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 1. Ito po ang nakasulat. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila. Sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Klarong-klaro po mga kababayan, ibig sabihin, susubukin po natin ang dala nilang aral at ang dala nilang espiritu kung talagang mula sa Diyos ito, mga kababayan. So, heto po ang tanong mga kapatid. Para kay sino ba namatay ang ating Panginoong Hesukristo? Sino ba ang inaalayan niya ng kanyang kamatayan? Sasagutin muna ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ang tanong. Dito po sa Pasugo Magazine, October 2017 issue, sa page 36, sa article na may pamagat na Ano ang Iglesia ni Cristo na isinulat ni Greg Nonato. Ganito po ang ating mababasa. Ito ang tinubos ni Cristo. Ano pa ang pagpapakilala ng Biblia sa Iglesia ni Cristo? Tapos ng quote ng Gawa 20:28, Lamsa Translation, isinalin mula sa Ingles. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan na rito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo.
Pagkatapos, meron po siyang sinabi dito, ang Iglesia ni Cristo ang binili o tinubos ni Cristo ng kanyang sariling dugo. Ang aral na ito ng Biblia ay sinasalungat ng paniniwalang ang lahat ng tao ay natubos ni Kristo. Dahil sa pagtubos na ginawa ni Kristo sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo, nalinis ang kanilang budhi at nagtamo sila ng karapatang maglingkod sa Diyos. Hebreo 9:14. Grabe pala itong pasaring ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ayon sa kanila, ang aral na ito ng Biblia, itong sinasabi nila na nasa Gawa 20:28, daw, mga kababayan, na yung binili o tinubos ni Kristo ng kanyang sariling dugo ay yung Iglesia ni Cristo lang daw, sinasalungat daw ng paniniwalang ang lahat ng tao ay natubos ni Kristo. So, ibig sabihin, yung stand nila, mga kapatid, at yung sagot nila sa tanong, yung Iglesia ni Cristo, yung tinubos ni Kristo. So, ibig sabihin, yung mga tao na nasa labas ng Iglesia ni Cristo, hindi kasali sa pagtubos ni Kristo na kanyang sariling dugo. So, heto ang katanungan, mga kababayan. Tama ba ito, mga kapatid? Titignan natin. Pero bago muna yan, meron po akong ipapanood na video ni Bobby Fernandez at Michael Sandoval mula mismo sa kanilang bibig. Pakinggan ninyo, mga kababayan.
Ang sinasabi ng iba ganito, eh hindi ba nang mamatay ang ating Panginoon Kristo sa krus, nakinabang ang buong sanglibutan, kaya sila raw sumasampalataya kay Kristo at sa kanyang kamatayan, kaya sila raw nasaklaw sa katubusang dulot ng dugo ng Panginoon Kristo.
Nakasulat sa Biblia. Ayan ang sarili nilang opinion, kapatid na Michael.
Bakit? Sa Biblia ba ipinakikilala kung sino ang nakinabang sa dugo ng ating Panginoon Kristo?
Ipinakilala. Pakinggan natin dito po sa Gawa 20:28. Ganito ang pahayag ng banal na kasulatan. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Kaya ang binili o tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo, nakasulat po, ang buong kawan. Alin po ba ang kawan o sa Ingles ay flock or fold? Ito po ang Iglesia ni Cristo. Kaya hindi buong sanlibutan ang nakinabang, kapatid na Michael, mga mahal na taga-subaybay, kundi ang Iglesia ni Cristo ang nakinabang sa pagtubos na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo.
So it is very important to be a member of the church because the church, which is the Church of Christ, is being redeemed or purchased by the blood of our Lord Jesus Christ.
O, kita nyo na, mga kababayan? O, sabi na nga eh. Sabi nila, mga kapatid, Iglesia ni Cristo lang ang tinubos ni Kristo ng kanyang sariling dugo. At hindi po lahat ng tao. Eh, tanong, mga kababayan, totoo ba itong mga sinasabi ng mga manalista na ito?
Susuriin natin straight sa Biblia. So ito ang tanong. Ano ba kasi ang batayan nila para sabihin sila lang daw ang tinubos ng dugo ni Kristo? Eh, yung kanilang ginamit, Gawa 20:28 lang sa translation. Kanina, isinalin nila sa Tagalog, yung gagamitin natin yung English talaga, yung direct. Ano? Ganito po yung ating mababasa. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood. Eh, nakasulat kasi, the church of Christ, which He has purchased with His blood. Yan yung nakasulat. Eh, meron po akong napansin. Yung nakalagay kasi dito, mga kababayan, Church of Christ, which He has purchased with His blood. Wala naman tayong tutol. Pero, hindi po nakasulat na Church of Christ only. Only. Walang only na salita. Ibig sabihin, mali talaga sila. Mali yung unawa nila. Hindi Church of Christ lang ang tinubos ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Talagang palpak ang unawa nila, mga kababayan. Kaya dyan pa lang sa katwiran nila, napakamalaking palpak at mali, mga kababayan. So hetong tanong, para lang ba sa mga taga-Iglesia ni Cristo ang pagkamatay ni Kristo sa krus para matubos tayo ng kanyang sariling dugo? Titingnan natin ang sagot. Biblia mismo ang ating tatanungin. Umpisa natin sa 2 Korinto 5:15. Ganito po ang ating mababasa. At siya'y namatay dahil sa lahat, upang ang nangabubuhay ay huwag nang mabuhay pa sa kanilang sarili, kundi doon sa namatay dahil sa kanila at muling nabuhay. Klarong-klaro po mga kababayan, namatay po si Kristo dahil sa lahat. Hindi po dahil sa mga sasampalataya lang, mali talaga yan. Ito pang isa, Unang Juan 2:2. Ganito po ang ating mababasa. At siya ang pagpalubag loob sa ating mga kasalanan. At hindi lamang sa ating mga kasalanan, kundi ng sa buong sanlibutan din naman. Napakaklaro yan mga kababayan. Hindi po sinabing, kundi ng buong iglesia ni Kristo. Walang ganong nakasulat. Ako, palpak talaga mga ministro na ito. O, isa pa. Isa pang talata. Hebreo 2:9. Ganito ang ating mababasa.
Subalit alam nating si Jesus, kahit na sa kaunting panahoy ginawang mas mababa kaysa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kaluwalhatian dahil sa pagdurusa niya sa kamatayan. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, niloob niyang si Jesus ay makaranas ng kamatayan para sa lahat. Napakaklaro yan mga kababayan, oh. Oh, si Kristo nakaranas ng kamatayan, hindi po para lang sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, palpak, nako, para sa lahat. Ayan, klarong-klaro nang nakasulat. Oh, ngayon, isa pang talata, Unang Timoteo 2:4 hanggang 6. Ganito po ang ating mababasa. Ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Klarong-klaro po mga kababayan, upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Yan ang ginawa ni Kristo eh. Palpak talaga mga ministrong ito, mali talaga. Kaya, heto ang tanong. Bakit hindi lang para sa Iglesia ni Cristo? At ito po ay para sa lahat na namatay ang ating Panginoong Kristo sa krus para matubos tayo gamit ang kanyang sariling dugo. Babasahin natin mga kababayan ang sagot sa Biblia. 3:23 ng Roma, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Klarong-klaro po, lahat po nagkakasala ayon sa Biblia. Ano ba ang meron sa ating mga kasalanan? Kaya tayo kailangang itubos ng ating Panginoong Jesucristo. Basahin natin sa 6:23 ng Roma, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Klarong-klaro po mga kababayan, ang kamatayan po ang kabayaran ng ating mga kasalanan. Ibig sabihin, dahil tayong lahat ay nagkakasala, itong kasalanan natin, ang result, ang kabayaran nito, eternal death. Kaya yun nangyari, namatay si Kristo sa krus. O, di ba? Ganun yun. Ngayon, kailangan nating magbayad dahil sa ginawa nating kasalanan, mga kababayan. Pero tanda natin, yung kamatayan na tinutukoy ay eternal death. Yan yung kabayaran natin sa ating mga nagawang kasalanan. Kaya namatay po si Kristo para ang kanyang kamatayan sa krus ang ating pambayad sa nagawa nating kasalanan. Mababasa po natin yan sa Biblia. 2:14 ng Kolosas. Ganito po ang ating mababasa.
May pananagutan dapat tayo sa Diyos dahil hindi natin matupad ang kautusan. Pero inalis ito ng Diyos sa pamamagitan ng pagkapako ni Kristo sa krus. Kaya hindi na tayo parurusahan. O di ba, klarong-klaro, wala nang eternal death. Dahil binayaran na ni Kristo sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa krus ang ating mga kasalanan. Klarong-klaro na yan mga kababayan, ano? O, ganun po. So ang Diyos Ama na ang gumawa ng paraan para mabayaran natin ang kasalanang ito, mga kapatid. Mahal kasi tayo ng ating Panginoong Diyos. Babasahin po natin sa Biblia bilang patunay na mahal tayo ng Diyos. 3:16 ng Juan, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Klarong-klaro po. Mahal po tayo ng ating Panginoong Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, yan po ang nag-udyok sa Diyos para ipadala ang kanyang bugtong na anak para sa ating mga kasalanan. Kaya talagang mahal tayo ng Diyos. At namatay si Kristo para sa lahat dahil mahal na ang lahat ng tao. Basahin natin sa 38 hanggang 39 ng Roma Kapitulo 8, ganito ang ating mababasa. Sapagkat lubos akong naniniwala na kahit kamatayan o buhay, mga anghel, mga pamunuan, mga bagay na kasalukuyan, mga bagay na darating, maging mga kapangyarihan, kataasan o kalaliman, o kahit anumang bagay na nilikha ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Klarong-klaro mga kababayan, wala pong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Isa pa nga, itong 5:14 ng Ikalawang Korinto, ganito po yung ating mababasa. Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang siyang nag-uudyok sa amin na sundin ang kanyang kalooban. Kumbinsido kami na namatay si Kristo para sa lahat. Kaya maituturing din na namatay ang lahat. Klarong-klaro, mga kababayan. O, kumbinsido sina Pablo na namatay si Kristo para sa lahat. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo,
Kaya hindi buong sanlibutan ang nakinabang, kapatid na Michael, mga mahal na taga-subaybay, kundi ang Iglesia ni Cristo ang nakinabang sa pagtubos na ginawa ng ating Panginoong Jesucristo.
So it is very important to be a member of the church because the church, which is the Church of Christ, is being redeemed or purchased by the blood of our Lord Jesus Christ.
kulang talagang unawa sa Biblia.
Busted yan! Mali! Palpak. Talaga. Tapos, mga kapatid, sabi pa nila, silang mga tinubos na Iglesia ni Cristo daw ay yung mapupunta lang daw sa langit. Biruin mo yun. O, eto, basahin natin ha. Isa namang Pasugo Magazine, itong nasa April 2020 issue, sa page 39, dito po sa article ni Lloyd Castro, Indelibly Written in the Book of Life. Ito po ang ating mababasa. Nag-quote po muna siya ng Hebrews chapter 12 verse 23 ng The Living Bible. Ito yung nakasulat. And to the church composed of all those registered in heaven, and to God who is judge of all, and to the spirits of the redeemed in heaven, already made perfect. O, yan ang nakasulat. Ipagpapatuloy natin yung pagbasa. Those registered in heaven are the redeemed. They compose the church. The name of that church is also recorded in the Bible, the Church of Christ. At syempre, Acts 20:28, Lamsa Translation. Tama ba ang statement na ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na Iglesia ni Cristo na siyang tinubos lang ni Cristo ng kanyang sariling dugo ang nakatala daw sa langit? Biruin mo yun? Grabe talaga. Eh, susuriin natin mga kababayan. Para kasi sa mga taga-Iglesia ni Cristo, ang mga nakatala sa langit ay ang mga tinubos na siyang Iglesia ni Cristo. Ah, sila daw yun. Ah, sila daw yun eh. O, titingnan natin. Tingnan ninyo mga kababayan kung tama ba ang analysis nila. Babasahin natin sa 5:9 ng Apokalipsis kung sino ito yung mga tinubos. Ganito po yung ating mababasa. Inaawit nila ang isang bagong awit. Ikaw ang karapat-dapat na kumuha sa kasulatang nakabalumbon at magtanggal sa mga selyo niyon. Sapagkat pinatay ka at sa pamamagitan ng iyong dugo ay tinubos mo ang mga tao para sa Diyos mula sa bawat lahi, wika, bayan at bansa. Ginawa mo silang isang lahing maharlika at mga pari na itinalaga upang maglingkod sa ating Diyos at sila'y maghahari sa lupa. Napakaklaro po mga kababayan. Eh, Iglesia ni Cristo lang ba yun? Eh, klarong-klaro eh. Sabi dito, mula sa bawat lahi, wika, bayan, bansa. Hindi na po Iglesia ni Cristo ni Manalo yun mga kababayan. Klarong-klaro yan mga kapatid. Ibig sabihin, lahat ng tao, yun yung tinubos eh. O ngayon, eh, tama ba yung kanilang sinasabi? Eh, mali talaga, maling-mali. Kaya, busted yan, napakamalaking mali, mga kababayan.
Eh, nasuri na natin at nasubok kung tama ang kanilang sinasabi. Base na rin sa rekomendasyon ng Unang Juan 4:1, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang yung aral nila ay mula sa Diyos. At napatunayan natin yung aral nila ay hindi mula sa Diyos. Mali talaga, mga kababayan. Anong masasabi ninyo sa ating episode na yan? Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, i-click ang like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, FactBusters PH. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga hanggang sa susunod na episode. Ako si Ka Burnok at ito ang Factbusters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.